Magandang araw mga kabarangay. Narito na naman po tayo para sa ating pamahiin. Ang pamahiin ay isang walang basehang paniniwala hinggil sa mga bagay-bagay na wala namang relasyon sa isa't isa. Ang pamahiin natin ay tungkol sa mga iba't ibang pahiwatig o signs ukol sa mga hayop. Ang isang pusang nagpupunas ng kanyang mukha ay nangangahulugan na may darating na bisita. Ulitin ko po, ang isang pusang nagpupunas ng kanyang mukha ay nangangalhulugang may darating na bisita. O mga kabarangay, ang mga ito ay pamahiin lamang na namana natin sa ating mga ninuno at nagpasalin-salin na sa maraming henerasyon. Naging bahagi na rin ito ng paniniwala ng iba na sa atin kung paniwalaan natin o hindi. Para sa mas marami pang mga pamahiin, Bumisita lamang po kayo o mag-log on sa aming website sa www.kabarangay.com. Maraming salamat po.